Ito talaga ang hindi ko pwedeng palagpasin kapag nag-promo si Puregold, ang weekday sale promo. Ito yung maximum of 3 deals ang pwede mong makuha sa kanila. Sa promo na to, 720 pesos ang nakuha ko sa kanila. Papasok yan sa P-wallet mo. Good as cash yun at pwede mong ipamili kay Puregold. So, ang promo nila ay puro condiments na alam naman natin na mabentang mabenta. So, para hindi ako magtagal sa grocery <laughs> store, ay nag-pick up ako ng dalawang cart para naman yon for delivery. Free delivery yon ni Aling Puring para hindi tayo magtagal. At syempre, magbubukas pa tayo ng tindahan. So, diskarte lang talaga kung paano tayo makamura, makakuha ng mga promo at the same time makapag-stocks din sa tindahan. Kasi sa ngayon, ako lang muna nag-aasikaso. So, syempre bago umuwi, nag-take out ako ng merienda para sa akin at sa anak ko.